Ayan. Hello, hello, hello! Welcome, welcome, welcome! For today's video ay tuturuan ko kayo or isi-share ko sa inyo kung ano yung ginawa ko para matanggal yung pagkaban ng device ko sa inyong Shopee. <laughs> Oo, ilang araw akong hindi nakagamit ng one hundred fifty pesos off ni Shopee, yung voucher ni Shopee, dahil naban yung mismong device ko. Nakaka-login ako sa browser, sa Google, or other, um, sa other device, pero sa mismong cellphone ko dito, sa ginagamit ko, hindi ako makapag-login. So, isi-share ko sa inyo yung proseso na tinahak ko. <laughs> Tinahak. Yung process na tinahak ko para ma-unban yung device ko. So, wala nang paligoy-ligoy, diretso na tayo sa screen recording.
So, ayun na nga, pag ito yung ma-receive nyong error pag nag-login kayo, may option to learn more or okay. Click nyo lang yung learn more. Tapos, dadalhin na kayo dito sa page na to, na i-ask kayo kung gusto nyong mag-appeal. Maaari kayong mag-file ng appeal para i-reactivate ang inyong account. So, click nyo lang yung buyer reactivation form. Tapos, kakailanganin nyo dito yung username nyo, dapat tama, email address at phone number. So, sa puntong ito, charot, kung hindi nyo alam yung username nyo, pwede nyo pa ring i-login pero sa browser, hindi sa device na gamit nyo kasi nga ban. So, kunyari, ganito yung username nyo. Tapos, phone number ay ganyan-ganyan. Click nyo lang yung next. Kailangan nyo ng I D. Valid I D, ayan. Ang in-upload ko ay UMID, tapos tinype ko yung number dito, tapos yung selfie mo na hawak yung I D at yung error message. So, kung hindi nyo ma-screenshot yung error, kahit yung pag-login na lang. Screenshot nyo, tapos i-type nyo na lang dito yung device ban. Click nyo yung okay, tapos submit. Tapos, hindi siya mag- <laughs> magsasubmit kasi nga, wala naman akong nilagay. Tapos nun, may marireceive na kayong, ito yung na-receive ko nung naban ako. So, dito pa lang, binibigyan na kayo ng option na i-reactivate. Ayan, account activation request form. So, after nung mag-fill up ako, ito yung na-receive ko, automated reply from Shopee. So, ayan. Wait. Sabi, makaka-receive ako ng email after seventy-two hours or within seventy-two hours. Pero, after nun, so hindi ako nakakapag-check out kasi hindi ko magamit yung cellphone ko. Nung August one, naka-receive ako ng email. So, that's after four days siguro. Oo, pang fourth day. So, ayan na. I understand that ina-explain dito kung bakit naban yung account ko, which is alam ko. Kasi, naka-receive na ako ng error M zero two, tapos, kinlik-click-click ko pa rin yung checkout. Pinilit ko, naka three to four click ako. Kasi akala ko, mag-go through. Tapos, ayan na, yung kailangan nyo.
Ayan na yung kailangan nyo. Letter of explanation as to why you have multiple checkouts with the same code voucher. Ang sinabi ko lang dito, kasi akala ko okay, mag-go through kasi nga, nagawa ko na nung una. Akala ko magagawa ko ulit. Sabi ko pa dyan, akala ko everyday pwede yung voucher. Kaya ganun yung ginawa ko. Tapos, number two is acknowledgement na hindi mo na gagawin. So, ayun yung sinabi ko, hindi ko na po gagawin sa susunod. Pag nakareceive ako ng error, uh, ita-chat ko na yung customer service ng Shopee. Hindi ko na i-resolve on my own. So, ayun yung explanation ko. Tapos, in-update ko din yung address ko kasi hindi siya match sa I D, sa I D ko na sinubmit. So, ang next na nangyari is, ito yung explanation ko. I have been using the same voucher, blah, blah, blah. Tapos, nung nag-reply na ako, diba? That's six P M Tapos, ito na. Uh, August two, naka-receive na ako ng email na hindi na daw ban yung account ko. Pwede ko na daw magamit. Pero, <laughs> pero nung kinagabihan, nag-try akong mag-check out. Ang problema is, hindi ako maka-check out kasi ban pa rin daw yung device ko. So, that's pang six day na. Pang six day na ba? Tapos sabi, nung nagtanong ako is, ito yung sabi nung C S nung nagtanong ako. Sabi nila, sabi, meron daw seven days cool down yung device pag na-ban or na-suspend. So, ayun, after seven days, nagamit ko na siya. Ganun kadali lang ma-unban yung Shopee account nyo or device nyo mismo. Kailangan nyo pa rin mag-file pag na-ban yung device nyo para mag-cool down siya seven days. So, sana <laughs> sa mga nag-check out na katulad ko, kapag naka-receive na kayo ng M zero two, huwag nyo nang pindot-pindutin pa na katulad ko. Salamat, Shopee! Thank you everyone! Bye-bye!